Mga ka-Republic, ngayong nasa Philippine Cup Finals ang Talk 'n Text, ang tanong ng kanilang mga fans, sino ngayon ang asa sa import? Aware si Chot Reyes sa sinasabi ng kanilang mga detractors na sumandal lang daw sila kay Rondae Hollis Jefferson sa huling dalawa nilang kampyonato. Pero ngayong nasa finals ulit sila without RHJ, sino raw ngayon ang asa sa import? Kung makukumpleto ng Tropang 5G ang 3-crown sweep, may magsasabi pa kayang asa sila sa import? At nakaharang sa kanilang landas ang kupunan ng SMB na may gusto ring patunayan. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, tatlong malaking baitang upang maakyat ang pinakatuktok ng tagumpay sa kasaysayan ng PBA. Ang dalawang baitang, ang Governor's Cup at ang Commissioner's Cup, na pagtagumpayan na ng TNT. Isa na lang ang natitira, ang All-Filipino Conference, ang kailangan nilang angkinin upang mapahanay sa mga elite teams dito sa liga. Nang sabihin noon ni Jojo Lastimosa na tatargetin nila ang Grand Slam ay maraming nagtaas ng kilay. Lalo na nang makatikim ng tatlong magkakasunod na talo ang Talk 'n Text sa pagsisimula ng Philippine Cup. Sa yugtong ito ng kanilang kampanya, lumakas ang ugong ng pambabash ng mga fans ng ibang team. Ganyan ba ang magga-Grand Slam? Asa lang kayo sa import. Kung inyong natatandaan, ang asa sa import tag ay ikinapit din ng mga basher sa Barangay Ginebra nang mag-champion ang Gin Kings ng ilang ulit sa tulong ni Justin Brownlee. Na para bang isang malaking kasalanan ng isang team na magkaroon ng mahusay na import. Walang duda, nakajackpot ang Ginebra kay JB32 at nakajackpot din ang TNT kay RHJ. Sa tulong ni Rondae Hollis Jefferson, nabuksan ang pinto para sa MVP flagship franchise upang magkaroon ng pagkakataong ambisyonin ang Grand Slam. Anyway, pagkatapos ng tatlong dikit na talo sa pagsisimula ng All-Filipino Conference, nakuha ng Talk 'n Text ang kanilang unang panalo sa elimination at the expense of SMB. Kung nagawang talunin noon ng San Miguel ang Tropang 5G, magiging 0-4 sana ang win-lose record nila at magiging mas mahirap, baka nga hindi na sila nakarecover.
Pero nanaig noon ang depensa ng Talk 'n Text, napusasan nila ang mga scorer ng SMB bukod kina Fajardo at CJ Perez. At mula sa panalong iyon sa elimination, narito na sila ngayon sa finals. Mula sa 0-3 na simula ng kanilang kampanya at ang twice to win disadvantage sa quarterfinals kontra sa Magnolia. Ano ang sikreto ng Talk 'n Text? Hard work, sagot ni Chot Reyes na magtatangkang sumungkit ng Grand Slam. Wala raw pwedeng pumalit sa hard work, sabi nito. Given na raw yung talent. Pero yung hustle at effort is something else na dapat matutunan ng bawat player. Kailangang magtrabaho ka, mag-effort ka, sumunod ka sa sistema ng team. Sa prinsipyong ito sasandal si Chot Reyes sa pagharap nila sa SMB. Sa kabila raw na marami silang injured players, ay nakarating sila dito sa finals. Isang malaking achievement na raw iyon. Dugtong pa ng dating Gilas coach, there are times na pwede na raw silang bumitaw. At least, wala na raw makakaagaw ng nagdaang dalawang magkasunod na championship, pero nanaig pa rin daw yung grit and determination ng kanyang mga players. Gutom pa rin sila sa championship. Apat na panalo na lang ang layo nila sa Grand Slam. Apat na panalong alam nilang di basta-basta ibibigay ng SMB. Sabi nga ng marami, favorite conference ng Beermen ang Philippine Cup. Sila ang hari dito, lalo na noong nariyan pa ang SMB Death 5. Tingnan natin kung maibabalik ni Leo Austria ang SMB sa tronong dati sila ang hari. Gaya sa close-out Game 7 ng SMB laban sa Ginebra sa semifinals, bukod kina June Mar Fajardo at CJ Perez, magiging malaki ang role ng Adamson Boys ni Leo Austria sa final series na ito. Excited sina Rodney Brondial, Don Trollano at Jericho Cruz na manalo ng championship kasama ang kanilang dating coach sa Adamson. Sa UAAP raw ay hindi man lang sila makaabot sa Final Four. Pero dito sa pinakamalaking liga ng basketball sa bansa ay narito sila sa finals. Uobra kaya ang angas ni Jericho Cruz kina Jordan Heading at Calvin Oftana? At si Brandon Ganuelas-Rosser, kaya ba nitong tapatan si June Mar Fajardo? First game mamaya. Simula ng pagsusukatan ng lakas ng magkabilang kupunan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Norman Flores. Salamat sa suporta, idol. Lagi kang nariyan, pati sa FB ko. Sa iyo rin, shout out, Fermin Camas. Kayang-kaya raw ng SMB. Sabi niya, basta healthy si Fajardo. At sa iyo rin, Merson Kabady Vlog. Mula naman dyan sa Oman. Salamat sa suporta, kabayan. At sa iyo rin, Borlagatan Donald. Mula naman ito sa Singapore. Salamat sa suporta. At sa iyo rin, shout out Romeo Ramirez. Good luck na lang daw sa SMB at TNT sa kanilang laban, sabi niya.
At sa iyo rin, Herminia Balinget, move on na raw tayo. Salamat sa panonood, idol. At sa iyo rin, shout out Janice Alcantara, good luck daw sa SMB, kaya raw maipanalo yan. At sa iyo rin, shout out Malyari Mascariñas, shout out sa inyo. Shout out sa SMB, sabi niya. At sa iyo rin, Larry Pangilinan, hindi raw hangad ang Grand Slam ay palakas ng palakas. Sa iyo rin, shout out Lemlem, pabor din ito na manalo ang SMB. Shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, James 23 Padillon, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.